Hello guys! For today's video, nandito ako sa Quiapo Church. Kasi kailangan kong pumunta dito dahil sa pasasalamat sa mga grasyang natatanggap sa araw-araw. Ayan. At magpasa na rin ako ng medical assistance sa sa dito sa uh, simbahan. Ayun, kasi may na, may nangungulit sa akin na nanghihingi ng tulong eh. Napa, na ano ako, naawa. So, yan. Dito ako. Ayan. So, dito po ako sa Mercury, magpa-quotation ng aking gamot. Ayun, tapos ng ginawang ano, quotation. So, pauwi na si Inday. Ay! Ayun, pauwi na. Pauwi na si Inday kasi may may pinaquotation lang ako sa Mercury para sa gamot ng aking anak. So, dito to sa simbahan malapit na Mercury. Kailangan dito. Dito kasi kinukuha yung gamot niya. So, ayan. Hindi na ako makaabot ng aking pupuntahan dahil tanghali na. So, pauwi na lang ako. Ayan, pauwi na lang.
Glass po, ma'am. Ilang madam?
Diba? Hmm. Ayan, oh, ang mga paninda dito sa Quiapo. Ang sari-saring mga paninda dito. Ayan.
Tingnan mo, umuulan tapos ganun patak ng takbo mo.
So, bye-bye na guys. At medyo mahaba na yung aking video.
Ngayon, bukas pa malalaman sa puso.
Ayan. Yan po ang simbahan ng Quiapo. Maraming mga gamot-gamot na paninda dito. <laughs> Sari-saring mga gamot-gamot, mga herbal. So, salamat ng marami guys at bye-bye na po.